Ayan mga kasenyor, eto na ako sa hugasan ng uh, sasakyan. Mahaba ang pila. Hello po mga kasenyor. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ah, kumusta po kayo? Ako, ako po ay uh, maglilinis ngayon ng uh, sasakyan kahit na uh, medyo naglulusaw pa yung yelo, eh mabuti na yung makabawas ng ng dumi ng sasakyan. Sobrang sobra pong dumi ng sasakyan namin dito sa Calgary dahil nga sa medyo mainit ng konti yung panahon, eh naglulusaw yung mga yelo. Kaya kahit na madudumihan uli, eh makapaglinis naman. Kailangan po kasing uh, nililinis yung uh, sasakyan pagka winter dahil nga sa yung gobyerno, yung city, eh gumagamit ng chemical at saka asin para lusawin yung snow pagka nag, naglilinis sila ng kalsada. Yung pong yelong tumigas ba, yung snow na tumigas na yel, naging yelo na, yun po kayang lusawin ng ginagamit nilang uh, asin na yun. Parang ang tawag nila doon ay road salt. Kaya kailangan sana hanggat maaari eh malinis yung uh, uh, sa uh, pang ilalim ng sasakyan, yung yung pang ilalim para yung naka-stack na snow ron, yung dumikit na snow na may asin, eh maalis, mahugasan. Dahil yun po ang naninira ng uh, ng ka, uh, body ng sasakyan. Yun po naman ay ayon sa lang sa naging eksperyensya ko dito sa Canada. Eh, sige po at uh, ako ay pupunta na sa hugasan ng uh, sasakyan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Yung aking kapitbahay, oh, uh, lalabas din, baka maghuhugas din ng sasakyan.
Puts a hand in We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running
Sa amin, pagka naglulusaw na ng yelo, marumi sa sasakyan, mahirap ang daan. Lalo nito sa mga hindi nililinis ng city, yung mga back alley. Bali, ayan. Uh, ngayon, pagka nakadating ka na ron sa nililinisan na nung uh, minimaintain na nung nung kuwan, ng gobyerno, eh okay na. At, uh, ayan mga kasenyor, eto na ako sa hugasan ng uh, sasakyan. Mahaba ang pila at maraming naglilinis ng uh, sasakyan nila. Kaya maghihintay-hintay pa rito sa kuwan, nakapila kami. Bali, kuwan na po ngayon, alas uh, onse na ng mag-aalas dose na ng tanghali. Ayan, uh, at kung makikita ninyo yung uh, uh, kuwan ng paradahan ng hugasan, eh, ayan, kung mapapansin nyo, oh, naglulusaw pa rin. Hindi ko na siguro maibibideo yung uh, pag uh, actual na paghuhugas ko ng kotse dahil uh, mag-isa ko lang eh. Wala akong kasamang uh, dito sa, wala akong kasama sa paghuhugas, kaya hindi ko na siguro maibibideo. Oh, ayan, oh, oh, lumakad na. Yun. Pagka nagberde yung ilaw, eh, ibig sabihin may bakanteng bay. So, ayan mga kasenyor, ako'y nakatapos ng maglinis ng uh, sasakyan. Uh, dito ko na lang patutuyuin sa garahe ko. At uh, maraing masyadong nakaparada ron sa kwan, sa <clears throat> linisan nung, sa paradahan ng linisan ng kotse ng mga sasakyan. Kaya dito na lang siguro ako mag, uh, magpupunas. Kailangan punasan ito eh. Mm-hmm. Ayan. Ayan, maganda naman ang sikat ng araw. Eh, kaya lang eh, hindi naman ganun din ka, kainit.
O, sige po, at ako ay magpupunas na ng sasakyan. Yan po, hindi naman uh, maigi yung pagkakalinis ko ng uh, sasakyan dahil nga kung pa marurumihan pa uli. Yung bang uh, maalis lang yung nangakadikit na putik at saka kuwan, tsaka yelo, yung snow. Yun ang nagpapakalawang sa sasakyan dito. Kasi may mga chemical yun na kuwan, ina, ini, inihahalo yung uh, nagpapalusaw para malusaw yung yelo. Yan, kaya kung mapapansin ninyo, hindi naman talagang malinis na malinis ang ginawa ko. Dahil nga dudumi rin ito. Inalis ko lang yung lumang saboy ng putik at saka yelo. Pati nga yung loob, hindi ko na rin na kuwan eh. Hindi ko na nalinis yung mga floor mat. Ayan, tama na yan. Okay. Ayan na, mabuti lang sa hindi na mabuti lang sa hindi na hugasan. Dahil nga masama sa sasakyan yung yelo na nalulusaw kasi may kahalong asin yun at saka yung chemical na nagpapakalawang sa kuwan, sa body ng sasakyan. So, ayan mga kasenyor, at uh, nakatapos na ako sa isa. Eh, ito na mga isa kong sasakyan, eh, hindi naman lumalo, hindi ko naman yan inilalabas ng ng kuwan, ng naglulusaw ang yelo. Dahil nga malaki, mahirap pa, mahirap pa maglinis. May bahagyang dumi pero hahayaan ko na muna. Ayan oh. Hmm.
Ay, sige po, at ako'y papasok na, susunduin ko yung aking mag-ina. Maglilinis pa kami ng uh, aming part-time cleaning. Uh, mamaya na lang uli tayo mag uh, uh, sama-sama mga kasenyor.